So yun, magagabi na, nandito pa rin kami sa bubong. No? Grabe yung ano, yung baha. Buti ka mo, may kahoy ako sa, sa doon sa baba. Eh, sinundot ko yung bubong para paangatin, para umangat to. Ayan, para makadaan kami ng mga anak ko. Kanina pa kami talaga basang-basa. Kasi yung ulan kanina walang tigil talaga. Ang lakas. Grabe yung nasa likod ko. Tingnan mo, lawang-lawa talaga. Ang taas niyan kasi hindi pa may pader kasi yan eh. Hindi pa nakikita yung pader eh. Pader ng ilog. Yan, hindi pa nakikita. Oh, may pader dyan sa pagitan na yan. Kahit yung building na yon doon, daming tao sa kabila. Ayan, uh, Parkway Village na yan doon sa kabila. Pero talagang lawang-lawa doon. Lawa din doon. Uh, simula nung alas nuwebe pag-akyat namin, hindi kami naka, hindi pa kami nakapag-almusal. Kasi nung nung ano, mga mga eight eh kasalukuyan ng busy-busy kami pagligpit. Pag ano ng mga gamit ko, pagtaas. Ang problema, hindi pa rin talaga naagapan. Lahat, damit, uh, mga kumot, unan. Halos wala kaming masuot ngayon pagbaba namin kasi nandito pa kami sa taas eh. Hindi pa namin alam nangyari. Pero sinisilip ko dito sa may pinaglabasan namin sa may bubong. Talagang lahat, uh, nabasa talaga lahat. Basang-basa talaga. Kalat no sa, sa baba. Dito sa baba na to. Dito kami. Grabe yung baha na to. Hindi pa ano. Ang bilis tumaas, tapos ang tagal bumaba. Sobra. Sobra oh. Ayan, ang dami pa, ang ano pa ng tubig. Buti nga tumigil-tigil yung ulan. Sana pahupain muna para pag humupa na, baka mag-decide na lang muna kami na lumabas na lang ulit. Lumabas na lang ulit kami kasi wala pa kaming kain eh. Simula kaninang ano, simula kaninang umaga. Anong oras na? Gabi na naman. Ayan. Ah, uh, alas sais na, hindi pa rin umaano yung baha. May tubig pa rin.
Grabe nangyari. Nung Ondoy mga master, parang ganito yun eh. Nung Ondoy, parang ganito. Kaso yung Ondoy medyo mataas lang yun. Ang nangyari ngayon, ang tagal bumaba. Ang tagal bumaba. Pero yung Ondoy, ang bilis lang bumaba. Parang habagat. Yun. Ilang beses bumaba, ilang beses bumaha nung habagat. Ang tagal din bumaba. Mabilis lang bumaha pero matagal bumaba. Grabe. Yung ano, hindi pa ano. Gabi na yan. Madilim na mga master. Maliwanag lang talaga yung cellphone dito sa taas eh. Dito sa bubong oh. Nandun yung mga anak ko sa bintana na nakiusap, nakiusap kami dyan. Nakiusap kami na na makisilong muna kasi lamig na lamig na talaga sila. Ako, medyo tiniis ko pa. Dahil, siyempre, basta, pero mga basa na rin sila, natuyo na lang din. Natuyo na lang sila. Kawawa talaga. Naawa ako sa mga anak ko. So yung mga master, yung simbahan ng San Antonio. San Antonio di, San Antonio di Padua. Ah! Hindi pa. Yan yung simbahan ng San Antonio di Padua. Dito sa may West Riverside, sa may San Antonio. Yung kanto dyan pataas, Lincoln. Yan. Bali, mataas pa rin yan dyan. Hanggang doon sa taas. Pataas, mataas pa rin yung tubig. Hindi pa rin umupa. Ayan. Tingnan mo yung kalsada. Kalsada ng West Riverside yan. Pero kung gaano kataas yung ilog, ganon din kataas dito. Nag-ano na sila, kumunik na kasi umapaw na sa ano eh. Umapaw na sa ilog. Pumunta na rito yung ano, tubig. Kaya ganong kalala yung baha dito. Ah!
Talagang grabe yung sinapit namin ngayong araw na to. Walang kain talaga. Nakapagkape kami kanina uh, sa tulong ng mga kapitbahay. Yun ang ano namin. Kaya nagpapasalamat ako sa sa mga tumulong, nagbigay ng kape. Nagbigay sila ng kape tsaka dalawang Lucky Me. Ayan. Ah, niluto na. Ayan, si Ate Alona. Siya yung nagbigay. Naawa sa amin. Kasi basang-basa na kami kanina. So yun, nagpahiram din yung kapitbahay dito. Yan, nag, nagpasilong sa amin, buti na lang. Andun yung mga anak ko, basa na rin. Wala, wala kaming na-survive na gamit mga master sa ano. Wala kaming susuotin ngayon. Sigurado ako kasi natapon, tumumba lahat ng ano eh. Tumumba lahat ng ng mga Durabox na nakatayo. Wala kasing patungan doon sa sa sa, sa ano sa diyan sa bahay na yan. Actually hindi nga namin talaga bahay ito, nangungupahan lang kami dito. Nung pagdating namin diyan wala naman ano, wala naman mga patungan kaya wala kaming pinatungan sa ano. Wala kaming pinatungan ng mga gamit namin. Lahat ng mga Durabox, yung mga bisa namin na ano, mga gamit, unan, kumot, lahat na tumaob. Lahat na basa. So yun kaya hindi pa kami ano, maka baba rin. Huwag ka tumapak diyan sa ano ah. Huwag ka tumapak diyan sa plastic me. Malambot yan. Baka si Duy, baka si Duy yung ano. Pag umulan te, balik ulit kayo doon ah. Ha? Hmm. So yun mga master, yung paglilinis, siguro isasama ko na rin, kukuha na rin ako ng mga konting video para mapanood niya rin yung kung paano sumabog yung mga gamit namin doon sa baba. Ayan. Sa tulong ng bubong na to, diyan kami nakadaan. Kahit paano naka ano kami. Halos lahat ng mga kapitbahay namin nandito sa bubong, yung iba, yung mga walang third floor. Swerte.
May nagsirena.
Swerte yung may mga third floor kasi nakasilong sila. Pero kami, halos bubong lang kami. Yan, halos bubong, halos bubong lang kami. Tapos, nakasi, may pin, pinasilong kami doon pero umulan pa rin. Basa pa rin kami yung talsik ng ano, ulan. Gabi na. Madilim na to mga master. Nabot na naman kami ng dilim dito. Nabot. Umakyat kami kanina, umakyat kami kanina mga mga nine siguro yun, magna nine or nine. Nabot na kami ng ano dito. Nabot na kami ng dilim.
seven P M na. From five, ay from ten A M.
Oh, kasi mga two pa lang ang lakas na ng ulan eh.
two A M.
Um, binabantayan ko na talaga na tumaas yung tinitingnan-tingnan ko sa bintana na kung tumataas na yung tubig. Alas dos pa lang. Gising na kami. Gising na ako. O ito, mababali yan. Mababali, subsob ka rito. Bumaba ka na dito. Maganda pa.
Bye-bye!
Ayan. Ngayon walang mga ilaw. Pinatay kasi yung ilaw eh. Ah, uh, pinatay yung ilaw, siguro malabo pang buksan. Siguro pa malabo pa mabuksan ngayon yan. Kasi yung kuryente, wala talaga. Halos lahat walang kuryente dito. Sobrang taas ng tubig. Siyempre mahirap buksan kasi maraming, maraming ano, maraming magaground siguro. Kaya pinatay. Hanggang ngayon may naririnig akong sirena mga master, parang umuugong. Ano kaya yung ano, paano, para saan kaya yung sirena na naman yan? Diyan, wag kang tumapak dyan sa plastic. Diretso ka dyan. <laughs> Ano sila kanina eh.
May nagsisirena na eh.
Oh.
Sino yan? Nandun oh.
So yan, um,
Na, um, Matibay nga ang tigas eh.
siguro ano, puputulin ko na lang muna yung video kasi umuulan na naman. So yung paglilinis, yung pagpasok ko doon sa loob mamaya, baka ipakita ko sa inyo yung kung anong nangyari sa baba. Kung anong nangyari sa mga gamit namin lahat. Ayan. Um, papakita ko na lang sa inyo yung karugtong nito.